Awa ninyo, na shout out na ko sa ako ang idol nga si Papi Bordz sa Siquijor Vine. Maong awara ko ni siya unsay una niyang giistorya, unsay iyang gitawag nako akong apelyido. Unta sunod ako na say makakita ani niya in person, si Papa sa may nakakita niya in person kay mao may nag-deliver niya. Manang shout out sa tanan nga si Siquijor Vines, idol jud tamong tanan kay inig naamoy mga video, mura jud mawala akong problema imbes nagka-problema problema na ta kay naga sus, wala na tay kwarta, wala na tay basta tanan na problema. Kung makakita ko sa inyong video, grabe yung baka katawa ni Banji. Munang thank you so much, Papi Board, sa imong pag shout out. Bahalang mali-mali ako apelyido, okay ra jud kayo. Kay na shout out jud ko sa usa nako ka idol sa Siquijor Vines. Thank you so much. Tan-away niyo ang iyang pag shout out nako, guys.
Winner si Evangeline Byron.
Byron.
Byron, Byron.
Hi, maayong buntag. This is Bobby Boys of Secure Viner. So, gi-shoutout to nako ang pinakamahal ni sir nga si Ma'am Evangeline Byron. Salamat kay sa imong init nga pagsuporta sa among mga videos, ma'am, ug karon. Timing kayo gaabot ming share siya akong nabook. So, salamat kayo, ma'am. Oh, God bless, amping pirmi. Makagwapo man ning kamera ni Sir.
<laughs> Mas gwapo ba ka?
Natakdan ko.
Sir, mas gwapo ba ka?
Natakdan ko. Salamat, salamat.
Thank you, thank you, thank you.